Yung susi nyo, iniwan nyo, oh.
Ay, di ako nag-ano niyan. Sila nang mahawak ng susi dito eh. Ano?
For today's video, kumusta ka naman?
Dito.
Okay ka lang dyan? Okay ka lang? So ayan guys, pinakita ko lang po ang ating Quezon City branch na kung saan ay
Dito? Wala.
maraming kumakain, di ba?
Hindi ako pumapasok dito.
So ngayon guys, maraming salamat. Please like, follow, and share. Ay. At syempre, nandito lang ako sa loob ng ating. So nakikita ko pa rin sila dito sa aking CCTV. At syempre, shout out kay
Shout out sa mga viewers ni Diwata.
Oh, shout out, sis.
Ay! Shout out sa mga viewers!
Oh, ayan. Shout out kay Bentag TV.
Shoutout po. Bentag TV.
So guys, ayan, ito po ang update natin. Ito po ang ating update ngayong araw na ito, July 7, 2024, 1 p.m. dito sa Diwata, Quezon City Branch. Maraming salamat sa mga nanood. Thank you so much and I love you all. Happy blessed Sunday, everyone. I love you. Mwah.